The best talaga ang Noypi sa sining. Hindi ka mapapailing sa layo at lawak ng ating nararating. Gina G makipagsabayan kahit pa sa anong bayan. Basta sa usapang arts ang laban, abay sureness na hindi ka uurungan sa creativeness na larangan.
Remembrance, souvenir, memento, kontento na ako dito. Hindi ko man nakuha yung puso mo, nakuha ko naman yung panghilod mo. Parang same thing lang din naman kasi parehas lang silang bato.
Bumiyahe kami papuntang Caloocan. Dinayo namin ang isang young artist. Hindi ka raw dapat pumikit once nag-start siyang gumuhit.
Hello Galogs! Ako si Emmanuel Dane A. Ventura, ang young artist ng Deparo, Caloocan City.
Itong si Dane abay super galing. Sa edad na 16 ang kanyang drawing, malayo na ang nararating. Umabot lang naman sa kalahating milyon ang video niya sa TikTok. No doubt kung bakit patok. Hindi lang isa o dalawa, tatlo, apat, lima, kundi 50 sentis lang naman ang naguhit niya ng magkakasunod. Gamit ang dalawang kahoy at sandamakmak na ballpen na nakatape dito, hindi naging imposible para kay Dane na maisakatuparan ito.
Yung process po ng pagdodrawing ko doon, una-una po, medyo naging challenging po sa akin kasi yung pagdodrawing ko po sa kamay po, sa kanang kamay ko po talaga. Hindi ko po kayang magdrawing sa kaliwang kamay. So, malaking challenge po sa akin na magdrawing po ng napakarami. Nagamit ko din po yung isa kong kamay na hindi ko pa ginagamit sa pagdodrawing.
Logalogs, sige nga, hulaan niyo kung ilang oras niya itong ginawa.
Inabot po ako ng 14 hours po total sa pagdodrawing po ng scribble art ng 50 most influential scientists sa buong mundo po.
Ginuhit niya lang naman ito ng 14 na oras. Grabe na siyon. At bukod doon, naging subject niya na rin ang 17 presidente ng Pilipinas. Look oh, ang angas!
Yung una ko pong gawa ay yung 70 na presidents ng mga Pilipinas ng sunod-sunod ko pong dirinowing gamit yung bamboo stick po. Bali, dirinowing ko po siya na meron pong 8 feet na bamboo stick, then nakahilera po yung mga drawing sa isang lamesa. So, ang nagiging flow po nun, bali inuuna ko pong i-drawing yung nasa gitna, then parang sinasagwan ko po yung stick para umabot po yung ballpen sa dulo. So, hindi po siya literal sabay-sabay, but sunod-sunod ko po siyang dinadrawing.
Ito pa lang si Dane noong 4 na taon, unang na-inlove sa pagguhit. Akalain mo'y na-encourage siya dahil lang sa napanood na palabas sa telebisyon. Aba ngayon, open na siya for commission. Nakarating na nga ang kanyang drawing sa iba't ibang location. Marami na siyang naiguhit, sikat man o anything under the sun. Basta kanyang maisipan, go na yan! Hindi lang scribble ang kaya niyang gawin. Sa charcoal painting, siya'y, oh, papalag din.
Pagdating naman sa paaralan, si Dane din ang panlaban. Marami na siyang nasalihan. Wala nang usapan basta siya na ang pambato sa ganitong larangan. Sa ACADS naman, never niya itong napabayaan. Kaya ang kanyang mommy, very proud at super happy.
Sobrang na-amaze ako sa lahat ng mga achievements ng anak ko ngayon kasi at his age na 16, parang nasa-shock pa ako ganyan. Pangarap ko sa kanya na maabot niya lahat ng dreams niya. Unang-una, makapag-aral siya sa abroad and especially makarating siya dun sa Europe kung saan nandun talaga yung ano ng paintings.
Sa murang edad, alam na ni Dane ang naging guhit ng kanilang palad kaya todo siya sa pagsusumikap upang matupad ang pangarap. Sa katunayan ng kanyang mommy at panganay na kapatid, ang inspirasyon niyang walang patid.
Mami ko po kasi ay single mom. So, bata pa lang po kami, nakita ko na po kung gaano kahirap and gaano karaming sakripisyo po yung ibinigay niya po para sa amin. And pangalawa naman po yung kuya ko. Yung kuya ko po kasi ay diagnosed po ng autism disorder. So, even though siya po yung panganay and ako po yung bunso, medyo nagiging baligtad po. Ako po yung nagiging panganay kasi ako po yung pilit umiintindi at tumutulong po kay mami para sa kanya.
At syempre, hindi ko to pinalampas. Ginuhit niya lang naman ako sa maikling oras. Grabe ka din. Wala stick sa galing. For sure, malayo pa ang iyong mararating. Hindi man tuwid palagi ang linya ng daan, tiyak magiging pambura mo ang lakas ng loob sa posible mo pang pagdaraanan. Huwag ka sana mapagod, ipursu ang iyong talento. Pasasaan pa't magbubunga rin ang bawat pagsisikhay mo.
Hi Logalogs! Tutok na kayo sa Top 5 mga kwentong Marc Logan.